Nagpalit na sila ng breed. Bupalo na din ang kanilang ano ngayon, inaalagaan. Yan o. Nandito tayo ngayon sa Sariaya. May mga Talongs TV, may alaga sila dito mga bupalo. Bupalo naman ang inalagaan ni Kuya. At hindi na baka, wala pa <laughs> mabiling baka. Ito mga puro bupalo pala ito ano. Yan. Mga purong bupalo, mga bata pa nga lang. Babae, mga lalaki.
Mga lalaki.
Puro lalaki. Yan. May ilang buwan lang ito?
Mga 7 buwan.
7 buwan lang. Yan o. Nagpalit na sila ng breed. Bupalo na din ang kanilang ano ngayon, inaalagaan. Yan o. Nandito tayo ngayon sa Sariaya. Kaya matanong ko lang, anong style ng pakain niyo dito? Ganun din sa baka.
Bahinta mo lang niya.
Ada mo lang talaga ito.
Oo.
Hindi niyo sila ipipids.
Hindi.
Ah, pero pwede din siya ipids.
Ha?
Pwede din sana.
Pag kakain,
Hindi pala hindi nila ipipids daw.
talagang hindi mo pinipid siya talaga.
Ah. Ilan ba ito? Tatlong ulo lang itong daan nyo?
Tatlo.
Tatlo. Ito pala sa dyan mo lang daw pakain nila. Parang ngayon lang kayo mag-aalaga ng kalabaw ah.
Hindi, alaga na rin kami dati.
Ah, nakapag-alaga na rin kayo. Kamusta naman ang ano yan, pareho din sa baka?
Ha?
Ang pagpapag ano yan, pag sabihin ni pag Yan nga lang, magkakaroon kayo ng mga butas-butas dito at kailangan itong mga tubog talaga.
Tubog at ano lang ito.
Yan, ang mga galing Alabat. Mga bupalong Alabat, Quezon. Yan. Tatlong bupalo. Tilipat-lipat lang ng ano no, ng tali talaga sila. Wala na pala yung mga baka niyo, nabenta na.
Ito na.
Nabenta na. Ito na may ilang taon, baka ito taon na no?
Mga ano.
Hindi yung pag-aalaga niyo, yung bago niyo ibenta, 6 na buwan ni kaya. Hindi ano, ba't maliliit pa ito?
Ano yan?
Taon talaga siya. Pero to kung sakali naman, may bibili sa'yo, bibenta niyo na kahit ganito pa.
Oo, kumusta?
Ito na pala yung pambenta rin nila daw. Mga bupalo. Yung bupalo naman ang kanilang susubukang alaga. Yun lang ano yung damo lang tapos tubog, tapos painumin niyo lang, yun lang, wala nang ano. Hindi siya matrabaho katulad ng baka.
Basta lagi sa tanghali, lagi sa tubog.
Ayun nga lang ano, kailangan nasa tubog daw siya pag yan daw pala, ito daw ay dapat ipagtanghali na sa tubog. Yun lang matrabaho sa inyo. Kailangan gumawa ng tubugan sa malapit-lapit. Ayan. Ito po yung tatlong bupalo nilang alaga dito. Yun lang naman ang style ng pag-aalaga ng hindi pala siya masyadong maalaga, hindi katulad ng baka. Ayan. Tatlong bupalo ang alaga nila ngayon.